Hello sa inyong lahat. Ngayong araw ay gagawa tayo ng masarap at malinamnam na embutido. Sa giniling na karne ng baboy ay maglalagay tayo ng shredded carrots, minced bell peppers and onions, pickle relish, sliced hot dogs, breadcrumbs, garlic powder, raisins, tomato sauce, Nestle cream, salt, shredded cheese, and eggs. At pagkatapos niyan ay hahaluin natin itong mabuti para magsama-sama yung mga flavors. Babalutin natin ang lahat ng ito gamit ang foil. At pagkatapos nating mabalot ang lahat, ay iluluto natin ito gamit ang steamer. Sa loob lamang ng thirty to forty minutes ay pwedeng pwede ng ating embutido. May dalawang options tayo sa pagsaserve nito, steamed or fried. Para sa akin, mas prefer ko yung ganito, simple lang, at iwas pa sa mantika. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Halina't tikman ang malinamnam.